Kamusta na Dolomite ngayon? Buo pa rin. Medyo malakas ang alon. Malawak na pala itong Dolomite ngayon. Ah. Dati dinudumog tong Dolomite, ngayon wala na. Wala nang ganong tao na nagpupunta. Lawak na, ganda na yun, oh. Bakit hindi na siya pinapasyalan ng tao ngayon? Anong nangyari? No, bakit ganito? Hindi na siya napupunta, hindi na siya papasyalan. Dating sikat to eh, yung Dolomite. Pero bakit ngayon, hindi na siya napupuntahan? Tingnan nyo, Manila Bay before. Santambak na basura dati. Manila Bay ngayon, malinis na. Malinis na siya. Kumpara noon, di ba?
Ang daming bato na to, oh. Yun lang, nakakalungkot lang isipin na hindi na siya napapasyalan ng mga maraming tao. No? Sana pasyalan nyo muli itong Dolomite. Buhayin natin itong Dolomite. Sayang eh. Eh, nung araw, sobrang daming basura dito. Tignan nyo naman, yung basura eh, unti-unti lang. Pero nililinis to ng ano, ng ating mga mandaragat at saka M M D A at saka estero. Yung mga naglilinis dito. So bakit tayo nandito? Yun yung tanong ko sa sarili ko. Kasi daw, kaya tayo nandito to, dito tayo nilagay sa Mandaragat, T P S Mandaragat. So wala pa tayong ano, no, instruction kung ano yung tatrabahuin natin dito. Basta ang alam ko, yung mga basura na yan, dadamputin namin. Tulad niya, no? Yan. Yan. Dati, hirap makapasok dito. Ayun, napakaluwag na. Tsaka hindi siya nasisira, no? Yung gano'n, matibay ng Dolomite Beach na, na to, no? Ganun pa rin siya. Hindi naman to basura ng Maynila, eh. Basura to ng ibang syudad. Medyo mataas tubig. High tide.
Ayun, no? Hindi na sayang yung ano, pagpapaganda dito. Sulit, sulit na sulit talaga. Matik yan kapag summer, malamang tagsa mga tao dito. Yan, naliligo, libre lang, walang bayad. Ganda, oh. Para kang nasa Boracay. Ayan po. Ayan ang update natin dito ngayon sa Dolomite Beach. Ganda, no? Tahimik. Walang ano, walang asel, walang mapanilip, walang ano, tumitingin sa'yo. Sarili mo lang iniisip mo dito. Malayo sa mga mata, mapanghusga.